Ma'am, tama na, tama na.
Kuya ko security ba kayo pabaril ko na gago ka?
Ma'am, huwag ka ma... Alam mo, Iglesia ni Cristo ka pala, wala ka respeto. Iglesia ako, ma'am.
Pinapaliwanag ko nga.
Oo, pero bigla iglesia, iglesia ka ni Cristo, ma'am, ha?
Pinapaliwanag ko.
Maging ano ka sana, mapakumbaba. Ano yung nakapasigaw na sigaw, ang dami na naman nakano sa'yo, ma'am, oh.
Na instruction lang, ma'am, hinihingi ko sa'yo, I D lang.
Sayang ang pagka-iglesia ni Cristo, ma'am, nakakahiya kayo, ma'am.
Hindi mo mabigay yung I D mo.
Alam mo, kung malalaman ng, ng lokal media yung ginagawa niyo sa amin, baka matiwalag ka pa, ma'am. Bodyguard ako na iglesia ng mga ministro at manggagawa, ma'am.
Yung speaker ni Kayoy Zabala na anak niya, kilala ko.
Kahit naman, pero mali-mali kayo, ang dami yung mga sanlibutan, no?
Ipatawag niyo, ipatawag.
Hindi naman kailangan. Ako, iglesia ako ni Cristo po. Bodyguard ako ng ministro at manggagawa. Alam ko po, mapakumbaba, mabait ang mga iglesia. Pero sa ginagawa niyo, ma'am, yan, halos na yung mga tao dito, oh, naano po sa inyo, na-open po sa inyo ginagawa ninyo, ma'am. Lahat ng paliwanag po, ginagawa namin, pero hindi kayo nakikinig, ma'am. Hindi po namin kasalanan kung magkaroon kayo ng kapangalan, ma'am. Sana ma'am po, maintindihan niyo po ang seryoso namin.
Silipin na kayo, ma'am.
Huwag ko yung salita ng bobo, ng gano'n, pati po,
I D.
Hindi, okay na ako.
ma'am.
Okay.
Bilang kapatid, kapatid po kayo. Kung iglesia kayo, ma'am, sana nakakaano kayo, magpakumbaba kayo.
I D na lang, sir, para makuha.
Kasi napapagod na ako magpaliwanag, kuya. Sobrang tagal na ako nagpapaliwanag sa kabobohan ng mga pesteng sistema na yan.
Hindi, ma'am, yung paliwanag niyo kasi kanina nagsisisigaw, sisigaw kayo sigaw.
Napapagod na ako magpaliwanag, napapagod na rin kami magsulat, ha?
Paano hindi kayo mama mapala, ano, ma, mapala dahil sigaw kayo ng sigaw, ma'am.
N B I to, ma'am.
What?
N B I po to. Titignan po yung pangalan nyo. Hindi naman po kaagad maririnig yan.
Yes, I know. My point is, my point is, you're trying to prolong the process. Even if you can process it in one day.
Ma'am, simple lang naman po hiningi ko sa inyo.
That's my point. Do I need to explain that, to teach that, everything?
I D lang po, hindi nyo mabigay yung I D. Fake pa nga, ma'am, yung I D nyo eh.
What?
Ayan po yung unique I D, ma'am.
What?
Akin na, ma'am.
Oh, sige, sige, go, go.
O ano, ma'am? Tignan nyo, ma'am, yung unique I D. Ano po pinagkaiba, ma'am? Kahit po basahin nyo yan. Kahit sunugin nyo, hindi magiging to.
Ako ba ngayon yung pinapaliwanagan mo?
Ma'am, marami na kayo sinasabing palso sa ano natin, ma'am.
Ah, sige, entertain niya sa Senate hearing. I-entertain ba yun sa Senate hearing?
Pa, kahit ma'am, saan kayo pumunta, mali-mali po kayo, ma'am. Yung ginagawa niyo, ma'am, ang dami nakakarinig sa inyo, oh.
Simple, simple I D lang hinahanap ko sa inyo.
Gamitin niyo sana niyo yung pagka-iglesia niyo, ma'am.
Ibigay nyo pa fake I D.
Iglesia ako, pero hindi dapat ng ganyan. Nakakahiya tayo, ma'am, yung ginagawa.
Mga nakakahiya kayo sa ibang bansa.
Hindi, bakit kasi bansa?
Tama ka pati po yun.
Simpleng bagay lang, pinapatagal niyo pa.
Andito tayo, ma'am, sa Pilipinas, ma'am.
Ah, hindi po kuya.
Simpleng bagay lang.
May inaantay lang ako sa kuya.
Simpleng bagay lang, pinapatagal niyo pa. Simpleng subject lang, hindi pa naiintindihan na nangyari yan.
Ikaw, ma'am, hindi na.
Ito sumaya dito. Nakakahiya sa mga tao. Ilabas niyo yan dito.
Kulang pa yung four months, di ba? Kulang pa? Dami ko pangalan dito, patayin ko lahat yan. Kaya ako sa bayad center, ha? Mga patay gutom sa Amerika! Yan! Diyan kayo magaling tumawa kahit mga patay gutom ang mga hirap kayo lahat. Yan! Tumawa kahit mahihirap. They want to love it. Even if they're poor. They